Okay, tuturo ko sa inyo kung paano ba tayo kikita dito sa negosyong bigas gamit ang ating mini rice mill machine. Okay, ang uh, napagtanungan natin, no, sa mga napagtanungan natin, ang average ng mga price ng palay nila is, yung dried na ito, ha, dried na, nineteen pesos per kilo. Okay, yan ang nakuha nating uh, price. Okay? So, gagawin natin, uh, let's say wala ka namang palaya, no? Pero meron kang uh, machine, yung mini rice mill machine, and then uh, ang lugar mo ay lugar ng mga sa probinsya, yung maraming palayan, no, sa paligid, no? So, tamang-tamang gawing negosyo ito, no, yung uh, pagtitinda ng bigas. Ito yung magtitinda ka lang, no, yung hindi ka pa gagawa ng ano ng service na sa paggiling. Unahin lang natin yung yung ipakita sa inyo kung magkano ba ang potential earning dito sa pagtitinda ng bigas. Okay, kaya naman ito ang nire-recommend ng ating uh, yung sikat na uh, financial uh, coach natin na si Chinkee Tan, no? Sabi niya, magtinda ka ng bigas. <laughs> Maganda ang kitaan dyan dahil ang bigas ay pangunahing uh, produkto, no, sa pang-araw-araw na pangangailangan yan. Okay? So, nineteen pesos, hanap ka, no, ng palay. Hanap ka ng ganyan na hindi nalalagpas dyan, okay? Marami naman nagtitinda dyan. And then, tingnan nyo ang mangyayari dyan, no? Ayan, gusto ko ipakita sa inyo ito. Okay? Ang, ito, ito yung palay, no? Let's say, ang seventy-five kilo na palay, kaya medyo malaki siya, ay makakagawa ng fifty kilo na bigas. Ibig sabihin, thirty-three percent ang uh, nabawas. Yung, uh, yung sixty-seven recovery rate na yan. Okay? Napakalaki ng recovery rate natin, sixty-seven percent. sixty-five to sixty-seven yan, nag-average. So, nilagay na lang natin dyan sa uh, ganyang uh, rate, no? So, yung seventy-five kilo, para maging eksakto lang, no, ay makakagawa ng fifty kilogram na bigas. Okay? Let's say, umpisahan natin sa uh, meron kang isa na lang, isang sakong seventy-five kilo na palay na lang, ha? Para madali tayo makaintindi. Madali natin maintindihan, no? Yung seventy-five kilograms na palay, makakagawa yan ng fifty kilo na bigas. Okay? Kung sa isang oras ay makakagawa ka ng tatlong kilo, ah, sa tatlong kaba na bigas, ibig sabihin, sa twenty minutes ay matatapos mo yung fifty kilo, no?
Kasi isang oras, tatlong fifty kilo. Eh di twenty times three is sixty minutes. So twenty minutes mo lang yan gagawin, ha? Tandaan nyo, twenty minutes, meron ka ng isang sakong bigas. Okay, malinaw na yan, ha? Ngayon, ang magiging halaga niyan, no? Magiging halaga niyan kasi kung seventy-five, i-multiply mo yan sa nineteen pesos per kilo, di ba? Is one thousand four hundred twenty-five, okay? Yung gastos mo sa palay. And then, sa kuryente, yung twenty minutes na yan, okay? Mag-a-average ka dyan. Actually, sa Maynila, kung ikakalkula natin yung rate, a-average lang ako ng eight pesos sa isang sakong bigas. Okay, eight pesos sa kuryente yan, no? So, kung, uh, seventy-five times nineteen plus kuryente, para hindi tayo kulangin, magpa-pasobra na tayo. Gawin na, ng, gawin na natin na ten pesos per sako. Electric yan, ha? Para makagawa ka ng fifty kilo na bigas, magdadagdag ka ng ten pesos, okay? So, fourteen thirty-five yan, no? Magiging fourteen thirty-five. So, one four three five yan, ha? Delete natin yan. Ngayon, uh, makikita nyo dito is one nine. Kasi, ang ginawa natin dito sa fifty kilo na bigas, no? Sa twenty minutes nyong uh, giniling, ito twenty minutes nyo lang to trinabaho, no? Sa, gamit ng machine. Uh, fifty kilo ang nagawa mo. So, ang uh, suggested retail price natin ay gagawin lang nating ano, murang-mura lang, no? Gawin na lang natin thirty-eight para ka lang bumili ng uh, N F A rice. Yan, thirty-eight per kilo. Yan lang naman ay suggest, suggestion, no? Gawin mo na lang thirty-eight per kilo, pero ang quality niyan, well-milled. Actually, yung uh, quality niyan, pwede mo ibenta hanggang fifty pesos. Pero bakit mo ibebenta ng fifty pesos? Ganun din naman ang presyo sa palengke, no? So, kung ibababa mo yan ng thirty-eight pesos, ay malamang ikaw ang puntahan ng mga tao niyan, no? Kung N F A rice ang uh, <laughs> price level mo. Actually, ngayon, nagbaba sila ng ano, di ba? Ng twenty ba? O twenty-nine? Parang ganyan. <clears throat> Pero, pero ang quality niyan ay pang N F A lang din talaga. No? Yung twenty-nine per kilo. Samantalang sa'yo, well-milled, thirty-eight pesos. Murang-mura pa rin yan, no? So ngayon, uh, meron kang thirty-eight pesos. Kung kakalkulahin mo yan, ay lalabas na one thousand nine hundred pesos ang isang sakong bigas mo. Okay?
one thousand nine hundred pesos. Um, so, namuhunan ka ng one four three five minus one nine, okay? Ay four hundred sixty-five. Bali, may mag-, magiging sa one four two five kasi natin minus, no? Uh, gawin na lang nating uh, minus ten o magiging four hundred fifty-five na lang. Sabihin na lang natin four fifty. Sabihin na lang natin four fifty, no? Meron tayong mga excess, magpapasobra tayo ng ano, no? For allowance ba? Para lang hindi tayo ma-short, no? Gawin na lang natin four fifty ang profit mo sa isang sakong bigas. Tandaan nyo, ha? Namuhunan ka ng one four three five, okay? Binenta mo yung bigas mo na fifty kilo ng one nine, tumubo ka ng four fifty. Okay, eh, simple machine, four fifty lang ba? Kita ko, late naman. Tandaan nyo ha, twenty minutes isang sako. twenty minutes mo lang yan giniling, no? twenty minutes mo lang yan giniling. Kung ganon, uh, ibig sabihin pala, kada sako, kada sako meron kang four hundred fifty. Paano kung uh, tatlong sako ang kaya mong ibenta sa isang araw? Let's say tatlong sako. Ang tatlong sako times three mo yung twenty minutes, isang oras mo gagawin yan. So sa isang oras, multiply mo yan sa three. Okay? So nine hundred, one thousand, magiging one thousand, one thousand three hundred fifty ang profit mo sa isang oras na trabaho. Tatlong sako eh, no? Minultiply mo lang. Okay? So, ito ay mang-, magiging uh, profit na, no? Kasama na yung kuryente dyan. Bayad na yung kuryente mo dyan. At may pasobra ka pa. Okay? Malinaw ba? So, sa isang sakong bigas, tumutubo ka lang ng four hundred fifty pesos. Pero twenty minutes mo lang yan trinabaho sa machine, no? Kung i-multiply mo sa tatlong sako, meron kang one thousand three hundred fifty pesos. Okay? Sa trabahong isang oras. Kasi times three mo na rin yung twenty minutes. So, ganyan ang kikitain mo. Okay? Sa bentahan ng bigas. So, let's say, uh, kaya mo lang ubusin is tatlong sakong bigas. Ito, itong uh, tatlong sako na tag fifty kilo lang sa isang araw. Andyan yung mga kapitbahay mo, bumibili ng sampung kilo, limang kilo, dalawang kilo nga po, sir, Mang Pedro, pabili nga po ng uh, bigas sa inyo dahil murang-mura, well-milled, thirty-eight pesos. Okay? Ngayon, uh, naisip mo, ay, ang laki pala ang kita sa bigas. Sabi, naisip, naisip-isip mo, Kung ako lang ang mag, ikaw lang ang magtatrabaho ng tatlong sakong bigas sa isang araw, sa trabaho na isang oras, ito ang kikitain mo, no? It, yan ay per day, no? Tatlong sako. Kung ang estimate mo, tatlong sako lang ang mauubos mo. Okay? Kung mag-expand ka, let's say, <laughs> let's say yung tatlong sako ginawa mong, uh, ginawa mong uh, doble, o anim na sako na tinitinda mo. O doblehin mo rin to. E di two thousand, two thousand seven hundred yan a day. Okay? two thousand seven hundred a day, uh, trinabaho mo ng dalawang oras. Okay? Ganyan ang magiging potential income mo. Okay? Malinaw ba? <laughs> So, now kung masipag na masipag ka, uh, pwede mo rin gawin na maggiling ng, big, ng palay, no? Ng mga kapitbahay mo. Okay? Pwede kang maggiling ng mga palay nila at uh, charge mo sila doon per, uh, depende na sa charge ng ano, ng uh, kung magkano i-charge nyo per sako, di ba? So yan, ext- yung extra na yon na service ay actually mas malaki pa sa kikitain mo dito sa bentahan ng bigas. Ito two hours lang, oh. Tandaan nyo, ha, ito one hour lang. Ito one hour, ha. Tandaan nyo yan, ha. Sa one hour, one three fifty. Sa two hour, two seven. Sa, sa isang sako, ito, four fifty. Yan. So, ito ay napakaliit. Napakaliit pa niyan dahil o hindi pa kasama yung service na pakiskis. Okay? Pwede silang magpakiskis ng big palay. Pwede silang magpa-crack ng uh, corn. O pwede silang mag, uh, punta sa inyo, magdala ng sako-sakong uh, palay uh, para gilingin nyo, no? So dito sa service, ayan na yung ano, yung magiging serious ka na, no? Mas matrabaho yan, pero o, yung kikitain mo, yung kinikita mo sa bentahan ng bigas nito, yung kinikita mo nito ay dodoblehin, titriplihin pa yan. Okay? Pag meron ka nito. Kung masipag ka na. So, ganyan po ang ating negosyong bigas, no? Isang oras, ay hindi. This twenty minutes, <laughs> sorry, dito twenty minutes, four fifty. Isang oras, one three fifty. Dalawang oras, two thousand seven hundred. Imaginein mo, yung, uh, let's say, isang oras na lang. Naisipan mo, uh, simple machine, isang oras lang kaya kong gawin sa isang araw. Tatlong kaban. O sa sampung araw yan is thirteen. thirteen thousand five hundred na yan. <laughs> ten days lang yan, ha? ten days. Okay? Kung sa isang buwan, i-times three mo yan para maging thirty, no? Times three mo to. Okay na mag-calculate. So, yan ang potential income nyo. Maabot ng mga thirty mahigit dyan, no? Isang buwan. Labas na kuryente dyan, no? Isa ka lang nagtatrabaho dyan, ha? Dahil hanggang uh, tatlong sakong bigas lang ang uh, estimate mo na kaya mong gawin. Tatlong sako, isang oras ka lang sa isang araw. So, yan po. Ito po si Simple Machines P H. Maraming salamat.